So, heto na mga ka-One Stories, dahil nga sa four-game lose streak na hawak ngayon ng Golden State Warriors, usap-usapan sa social media na kailangan na nga daw nilang gumawa ng trade. At nalilink dito si Giannis Antetokounmpo na agad rin naman nga pong nilinaw ng kanilang general manager na si Mike Dunleavy ang rumors tungkol sa kanya. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ng balita ang Pinoy nga po ngayon ang top rookie sa N B A. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Sa pagtatapos nga po ng Nobyembre, unti-unti na nating nakikita ang mga tunay na contender para sa Rookie of the Year. Sa katunayan, inilabas na rin naman ngayong araw ng liga ang latest ranking sa pagkuha sa rookie kung saan panglima ang number one overall pick na si Zaccharie Risacher. Pang-apat si Dalton Knecht na bigla nga pong bumagsak sa standing simula ng paglaro ulit siya ng off the bench. Pangatlo si Jaylen Wells ng Memphis Grizzlies. Pangalawa si Stephon Castle ng San Antonio Spurs, habang ang nangunguna si Jared McCain na nag-average ngayon ng sixteen points per game sa kanyang forty-four percent shooting. Siya rin naman ang pinaka-consistent na player sa seventy-sixers, talo pa nga niya dito ang kanyang mga superstar teammate. Kaya napakaingay nga po ngayon ang kanyang pangalan sa social media at mas lalo pa itong trending matapos itong sabihin na meron siyang lahing Pinoy. Ayon nga po sa naging pahayag nito, ten percent nga po may lahi siyang Pinoy at proud siya dito. Kaya dahil dyan, pinagkaguluhan nga ito ng mga Filipino fans dahil isang Pinoy ang posibleng maging Rookie of the Year na maaari rin namang magamit ng Gilas Pilipinas sa mga susunod na taon. Sa kabilang banda, dahil nga sa pagkakaroon ng Golden State Warriors ng losing skid, panay na naman pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa kanilang team para mapalakas ang lineup. At isa sa mga umuugong dito na posibleng kunin nila ay si Giannis Antetokounmpo mula sa Milwaukee Bucks. Kapalit nga daw sina Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga, Brandin Podziemski, Lindy Waters the third, dalawang future first round pick at isang future second round pick. Ganyan nga karami ang kailangang ibigay ni Mike Dunleavy. Ngunit ayon sa isang source, tinanggihan at hindi na nga ito tatanggapin pa ni Mike Dunleavy ang ganitong trade scenario dahil hindi nga po niya isasakripisyo ang future at ang kanilang mga batang player para lamang sa iisang superstar. Alam nga po nito na sobra nitong maaapektuhan at tatamaan ang chemistry ng team. Napatunayan na rin naman ang lineup na ito na sapat na ang kasalukuyang lineup para maging competitive, sadyang may ilang maliliit na bagay lamang silang kailangang ayusin, kaya hindi nga po nila kailangan pa si Giannis para lamang magkampiyon.